Ano last name mo, ma'am?
Ganda. Ay! <laughs>
Ay! <laughs> Eh, hindi ba Gaspar?
Ay!
Eh!
With you, I can be sad with
Puta! Puta! Puta!
Ang galing nga mo, ma'am, sa work mo, ha?
Salamat, kuya.
Para sa future natin. Sobrang traffic. Ayan, nag-cancel na si ma'am. Kinancel na yung booking natin. <laughs> Doon pala siya sa kabilang side. Eh, hindi ko naman kabisado dito para so, hindi ako nakasingit. Nag-cancel na lang si ma'am. Eh, sorry, ma'am. Hindi ko po kayo agad-agad ano. Alam niyo yung mga kalogs. Late na raw si ma'am. Kasi, ano daw siya, papasok na. Eh, iba yung way natin mga kalogs eh. First time natin na-cancel ng booking kasi ang tagal natin na pick up si ma'am. Eh, ang problema kasi dun sa location ni ma'am, mga kalogs, mahirap makapasok yung motor kasi dikit-dikit yung sasakyan. So, instead na nasa left side ako, gusto niya pick upin ko siya sa kabilang side. Eh, wala namang U-turn doon. The only way para makapunta ka doon is sisingit ka sa mga motor na yan, which is lagpas na naman ako doon sa mismong gate nila. So, basically, dahil doon pa ako sa kabilang side nakarating, eh, nag-cancel si ma'am ng booking. But anyways, move on na tayo. Ganun talaga, nangyayari yan. Even Lalamove days natin, nangyayari talaga yon mga kalogs. So, right now, punta tayo sa susunod na booking natin mga kalogs. Sana nakapasok si ma'am. Kawawa naman mga kalogs kasi malilate na daw siya. So, sana mahabol niya yung pasok niya. Parang nagigilty tuloy ako kasi hindi ko na-pick up si ma'am ng maayos dahil sa location. Anyways, kunin natin to susunod na booking natin mga kalogs. Medyo malayo-layo mga pick up location natin mga kalogs. 1.5 kilometers. Yawn.
Uy, nagulat ako. <laughs> Sir JR, eh, gulat ako, sir. <laughs> Diyos mio. Huwag mo naman akong gugulatin, sir. Meron akong ano, anti-gulatin na ano, disease. Sir, ano, shower cap, gusto niyo po? Hindi na. Ayan. Naririnig niyo ako, sir?
Yes po.
Iyon. Pauwi na kayo, sir.
Oo, uwi na.
Oh, grabe traffic, sir. Sorry, ha. Pasensya na kayo, sobrang ano, yung stoplight, akala mo ano eh, pila sa lunch eh. Pag may alam kayong daan, sir, turo nyo lang ha.
Ah, sige, sige.
Yan.
Galing nito, ah.
Galing ba, sir? Jabber Motocom yan, sir. Para hindi tayo nagsisigawan. Ha? Ha?
<laughs>
<laughs> Araw-araw kayo na biyahe ng ganito, sir?
Oo.
Di alam nyo na yung traffic, no?
Mm.
Grabe. Yung isang customer ko nga, nag-cancel na eh. Alam, tama ba yung daan natin, sir?
Tama, tama.
Turo mo lang, sir, ha? Ay, nag-iba-iba na naman yung map, oh.
Oo, nag-iiba-iba nga yung map. Nakadepende siguro sa network.
Hindi ko alam, sir. Sabi ng customer kanina, ganun din eh. Pero hindi eh. Turo mo na lang, sir, ha? Ayan, oh. Ang layo ng... Kasi minsan, pag traffic ganyan, pinapadaan niya sa, ano, ibang daan.
Oo, nag-a-adjust, 'no?
Nag-a-adjust siya. Kaya, imbis na malapit na kami sa customer, nawawala. Ay, wala akong sukli, sir. Ay, thank you, sir, ha. Salamat po. Wait naman ni Sir JR. Well, hindi ko na na-videohan yung convo namin na Sir JR. Kasi nga, mga kalogs, eh, mukhang pagod si Sir JR. Di ko na kinulit. 59 pesos lang yung pamasahe niya. Binigyan ako ng ano, ng 100. Inikot-ikot pa ako ng map na to. Kainis. Yung bili daw siyang pagkain niya. Hello, ma'am.
Ay, hello po.
Hello po, ma'am. Hello po. Saan po kayo banda, ma'am?
Sa Tower D po yung ano, yung pick up point sa Jazz.
Ah, sa tower. Pa-wait na lang po ako, ma'am. Ikot lang daw po ako, sabi ni Kuya Guard. Thank you po.
Okay po.
Thank you po, ma'am. Thank you, Kuya. Apsi, pwede magtanong, saan yung Asta? Ayan. Ma'am Grace na. Sabi ko na nga ba eh. Doon ako dinala ng map eh. Naglolo ko yung mapa ngayon. Kanina pa, madam. Buti na lang. Ha? Ay, shower cap, ma'am. Buti na lang dinala ako ng puso ko sa inyo, madam. Let's go, ma'am. Medyo ano ha, traffic ngayon ha. Ano, mapagpasensya ka naman, madam eh, no? <laughs> Hindi na sumagot. <laughs> Kanina ka pa bumiyahe, Paps? Ah, okay. Ayun, oh. Thank you, Papsi. Traffic, no?
Nadali din kita dito ah.
Ha? <laughs>
Sino ka dito? Sabi ko, si Jet to ah. <laughs> Kaya pa ako nakatingin, si Jet to ah.
Minumukhan mo pala ako. <laughs> Kaya pala kanina. <laughs> Yep.
Naka-confirm ko na, nakita ko. Oy, si Jet to kasi sticker oh.
<laughs> Yung helmet, di nagpapalit. Oh. <laughs> Dinner muna pagkatapos. Ha? Pakailan ka na? Sakto lang yan. Pahinga na mamaya. Dami eh, no? Sunod-sunod eh, no? Okay, Papsi, ingat ah. Ah, meron na naman pumasok. Pick up na natin to. Alright, nababa na natin si ma'am. Ayun na siya, oh. Tapos, may booking ulit tayo. Pinasukan kagad tayo ng booking. So, dire-diretso. Hindi ko na nasama. Ayaw ni ma'am na magpasama sa vlog kasi nga, ayun. May mga ganun talagang customer din natin maiwasan yan. Ayang kulitan namin ni ma'am. <laughs> Go tayo. Uy, gags. Ah, wait, Lods. Hindi na sumasagot sa chat. Diyos ko, dito na po ako. Ah, maambon-ambon pa naman, mga kalogs. Si Papsi, ano na nangyari doon? Mukhang nagpa-reband pa. Pauwi na dapat ako eh. Kinuha ko lang to kasi patagig siya.
Siya.
Malapit na rin sa atin. Kaya kinuha ko na. Papahinga muna sana ako. Kasi sobrang traffic, mga kalogs. Ah, wala, hindi na sumagot oh. Ah, wait talaga. Sheesh. Hindi ko rin matawagan. Tas, ano, out of coverage area. Ah, wait talaga. Ano ba nangyari kay Move It? Cancel na naman. Sharing location, nandito na nga ako. Mabalik pa ako sa iyo. Diyos mio, mga kalogs, kanina pa ako dito. Wala oh. Grabe yung message ko kay sir oh. Kanina pa yan oh. 7:21, 7:43 na. 21 minutes, 22 minutes na ako. Pati tinext ko siya, hindi ko siya matawagan. Out of coverage pa. Sir, pwede magtanong po? Sir, tatanong ko lang kung dito po ba to?
Western Bicutan.
Dito, no?
Pero hindi naman Western Bicutan to.
Wala naman po ibang ano eh.
Oh, area resident.
Oo, wala naman po, di ba?
Wala pong detalye ito.
Wala po yun. Kanina pa ako nag-ano. Wala nga sir, hindi ko matawagan eh. Out of ano siya eh. Ayan oh. Nire-regular phone call ko na nga eh. Hindi rin nagre-reply. Sabi ko, dito na ako. Nire-report ko to. Help center muna tayo. I can't find my passenger. Ayan.
Blah, blah, blah. Hindi nga eh. Ayaw nga ng passenger eh. Hindi ko nga makontak eh. Hindi rin sumasagot. In the event that passenger does not arrive after the waiting time and remaining, may cancel booking, select reason passengers, no show cancellation effect. You're waiting for passenger at the correct pick-up point. Before canceling the ride, make sure that you're waiting for the passenger at the correct pick-up point. You've waited at the pick-up point for more than 5 minutes. Grabe. Hindi lang 5 minutes po eh. Cancel na natin to. Bakit maano yung rating ko? Hindi ko nga siya makita eh. So first time ko dito sa booking natin na to na hindi nagpakita yung ating pasahero. So pinindot ko lang yung pick up and then tsaka pa lang pala tatakbo yung 5 minutes. So allotted time dito mga kalogs, kapag dumating tayo sa mismong location natin, sa pick up location ng customer, kailangan within 5 minutes mag-show si customer, kasi kung hindi, pwede mo siyang i-cancel. Okay? So pwede kang mag-cancel ng booking na hindi naman affected yung iyong, hindi affected yung iyong, what do you call this? Hindi affected yung iyong ratings. So ayan oh. So makikita niyo chat, chat, free call, help center, more actions. Pindutin nyo lang yung more action, tapos cancel booking, tapos meron dyan nakalagay na accept job mistake, can't reach in time, passenger no show, passenger asked no to cancel, customer's location too far, vehicle broken down, stuck in the traffic, heavy rain, passenger chose the wrong service type. Pwede mo dyan ilagay na passenger no show. So since kailangan natin magantay ng 5 minutes, pero kanina pa ako dito, sa katulad nga ng sabi ko sa inyo, pero 2 minutes pa lang yung tumatakbo sa oras natin. So, ayun, kinontak ko na rin si passenger. Ayan, oh, ang dami niya. So, una kong chat sa kanya, 7:31. Time check, 7:50 na. Magantay pa ako ng 3 minutes mga kalogs. So, antayin natin 3 minutes, tapos, ano tayo, proceed tayo sa susunod. Umaambon na mga kalogs. Medyo galit ang panahon. <laughs> Good vibes pa rin, syempre. Hindi pa naman ako pagod sa biyahe mga kalogs. So, gusto ko pang bumiyahe. Di ko alam kung nakakailang booking na tayo mga kalogs. Di ko na matandaan, pero kumita naman tayo mga kalogs. Dahil isang customer, binigyan tayo 100. Si sir, 59 lang yun. Kasi ma'am, by GCash na yung huli natin. Dalawa yung nagbayad sa atin ng ano, GCash, ng cash. Ay, nung cashless pala. Cashless, mapupunta naman yun doon sa iyong ano, wallet. Yan. Correct me if I'm wrong. <laughs> Alright, so we got our next booking na mga kalogs. Malapit na lang din dito sa pinag-cancelan sa atin eh, sir. <laughs> Vista Hub. Where's the Vista Hub? Hello po. Tapat po ako ng...
Sir, pwede magtanong, saan po ba yung Vista Hub? Ayan. Naka-white. Ay, ma'am. Ayun po. <laughs> Hello, ma'am. Kayo po si Ma'am Mira? Ayun. Dito tayo, ma'am, ha? Ma'am Mira, kanina pa kita tinitignan, madam. <laughs> Doon lang ako sa tapat, madam, oh. <laughs> Shower cap, ma'am. Gusto niyo po? Okay na. Ano po? Ah, sige po. Ah, sige po. Ah, sige po. <laughs> Ha? Binuking mo naman ako eh. Dito. Ako. <laughs> Ayan. Thank you, Papsi. Papuntang Pembo kayo, ma'am.
Yes.
Ma'am, gusto niyo yung bag? Doon na lang.
Hindi na po, kaya na po yan.
Sige po. Carry na yan. Wait lang, ma'am. <laughs> Mukhang napagod kayo, ma'am, sa work. Galing bang work?
Ay, yes po. Sinusundan kayo ni Kuya Guard.
Ano po?
<laughs> Ba't inaano kayo ni Kuya Guard?
Tinanungan ko kasi siya, ma'am, kung ano, eh bawal doon. Eh minsan, hindi rin nila alam na ano, magtatanong lang pala ako. Nahanap ko yung maganda. Sabi ko, sir, may customer ako, magandang babae po yun.
Ako. Ah, mali po yun, mali.
<laughs> Ay, ma'am, nagbablog ako. Pwede ba sama ko kayo sa vlog? Wag na. Okay lang. Thank you, ma'am. Ayan, thank you po. Thank you po, Ma'am Mira. Salamat po. Hindi ko na nakuha. Sayang, kalawaan yun, mga kalogs. Mapapalayo na naman tayo, mga kalogs. Gugutom na ako, sobra. Anyways, mga kalogs, sobrang haba nun. Siguro, hatiin na lang natin sa dalawa. So, okay naman pala. Talagang rush hour yung mga tao, mga kalogs. Talagang kung gusto nyong pumasok sa ganitong mas rush hour, mas maraming booking, mas ano yung tao, mas maraming nagbo-book kapag ka rush hour.
Hanap buhay.
Yun nangyari kanina about dun sa cancellation ng booking ni Madam. Hindi natin sadya yun, no? Hindi tayo familiar sa lugar. And at the same time, nakakapag-chat naman tayo kay ma'am pero hindi niya naintindihan yung sitwasyon natin. Iilan lang naman yung mga customer na talagang makakaintindi sa sitwasyon natin, no? Basically, sila yung iniintindi ng rider. Most of the time, mga customer ang iniintindi ng rider. Ako ha, mas iniintindi ko yung serbisyo ko sa mga customer, mga kalogs, rather than yung kinikita ko. Kasi yung kinikita, ano yan eh, makakatulog ka dyan eh, 'di ba? I mean, makakatulog ka kahit kumita ka ng maliit, pero yung konsensya mo na hindi mo na ibigay yung service na hinahanap bilang isang rider ng customer, bilang isang MC Taxi, bilang nasa customer service. Most likely, mahirap makatulog sa ganun. Ano? Lalo ako, medyo dinadamdam ko yung mga ganong bago ako matulog, kawawa naman, hindi ko na ibigay yung best ko, hindi ko na ibigay yung service ko na deserve ng mga customer ko. Which is, hindi ko na iniisip kung, di ba, ganun tayo, di ba? Na-cancelan tayo ng booking, nandun na tayo sa mismong pick-up location, di ba? So, well, nangyayari talaga yon. So, it so happen na nangyari lang sa atin, first time na nangyari sa atin ngayon. Kasi pwede naman kasi silang, while waiting doon sa pick-up location, eh, nakapagpara sila ng Move It, nakapag-hail sila. So, nangyayari yon. The bad thing there, siguro, is hindi nila na-cancel yung booking from their own app. Tapos, hindi sila nag-inform sa rider. So, yun. Basically, talo sa gas. So, nandun na tayo, pero nangyayari talaga yan. Pero, hindi natin titignan yung isang bad side, dalawang bad, isang bad situation, dalawang bad situation doon sa nangyari sa atin maghapon. Well, titignan natin yung magagandang nangyari wherein marami tayong customer kanina na naihatid na nakangiti, di ba? So, doon natin titignan na lang. Huwag tayong tumingin doon sa negative o sa bad situation, di ba? Siyempre, Jet Gaspar Vlogs tayo, best. Always share the good vibes tayo, di ba? Hindi tayo po pwedeng i-share tayo ng bad, pero gusto ko lang malaman ninyo na nangyayari yon. Meron lang nangyayaring ganun na minsan hindi na natin sinasama sa vlogs natin. Well, ngayon gusto kong i-share sa inyo yon para aware din kayo mga kalogs. And sana, whatever happens, o kung mangyari man sa inyo yon, 'di ba? You know what to do next. Yan. Shala, nag-i-English na naman, best. Gutom ka na naman eh. Ayan, panay na naman ang English mo eh. <laughs> Yan mga kalogs, so nakapagpakilig na naman tayo. Hanggang dito na lang siguro sa Always Been Your Jet Gaspar Vlogs. Always share the good vibes mga kalogs. Huwag natin kalilimutang ngumiti. Yan lang ang magtatanggal ng sakit at pagod natin araw-araw. Hey!
I like the way we laughed till we cried and keep our love intact. Take a ride, turn our bike so we can save on gas. Never thought I would find someone to love like.